Hi guys! Welcome to our YouTube channel. Ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng last will and testament. Ano nga ba ang last will and testament? Ito ay isang legal document kung saan isinusulat ng isang tao ang kanyang mga naisin tungkol sa kanyang assets and properties. Ito ay ginagamit para tiyakin ang tamang distribusyon ng yaman sa mga pamilya o benepisyaryo. May dalawang klase ang last and will and testament. Ang number one is yung notarial will. As the name suggests, ang notarial will should be acknowledged by the notary public. Kailangan din po ng 3 credible witnesses na mag-a-attest na yung gumawa ng will and testament or ang tinatawag nating testator ay nasa tamang kaisipan ng oras na sinign niya po mismo yung will. Another kind of will is the holographic will. Dito naman, entirely handwritten yung will. Unlike yung notarial will, a holographic will will not need a witness, no formal form, and can be made even if you are outside the Philippines. So, ano nga ba ang mas maganda? Notarial or holographic will? Depende po ito sa inyo kasi yung notarial will mas formal tapos may witnesses pa. Pag holographic will kasi, wala nang witness tapos pwede pang mawala yung will and testament ninyo. Kung ano man po yung piliin ninyo, both are valid in the Philippines. Depende na lamang po ito sa choice nyo and sa convenience nyo kung ano ang pipiliin ninyo. So here is an example of a notarial will po. Pwede nyo po itong i-copy and ipanotarize na lang po sa mga notary public together with your 3 witnesses po. Ito naman po yung example ng holographic will. Yung sulat kamay nyo lang po and pwede nyo pong itago or ipatago sa pinagkakatiwalaan ninyo para hindi po mawala.
At dyan na po nagtatapos ang ating video. Sana po ay may natutunan kayo at nasagot namin ang inyong mga katanungan. Please like and subscribe to our channel. Maraming salamat po!